Bagong tourism experience ang maaaring maranasan sa Centro de Turismo na nasa puso ng Intramuros, Maynila. Silipin natin yan sa ulat ni Joshua Garcia.
Patuloy ang pagpapasigla ng turismo sa isa sa mga pinakamakasaysayang lugar sa Pilipinas, ang Intramuros. Pinasinayaan ngayong araw ang Centro de Turismo Intramuros, isang makabagong museo na nag-aalok ng interactive experience sa publiko, kung saan tampok ang kasaysayan ng Intramuros mula sa pananakop ng mga banyaga, World War Two, hanggang sa pagbangon nito para sa mas matatag na hinaharap.
The intention is to go back to our roots, learn the history of Intramuros, and be inspired from how it rose to the ashes.
Umaasa din ang pamunuan ng Intramuros na mas mapapalakas pa nito ang turismo hindi lamang sa Maynila, kung hindi sa buong bansa bilang isa ito sa mga pangunahing destinasyon ng mga turista sa Pilipinas.
For this centro to actually feature the history, the significance, and the relevance of Intramuros, we hope that this will further boost, you know, our stance as a premier tourist destination and also to solidify our nomination as Asia's leading tourist attraction.
Nakatayo ang nasabing sentro sa Calle Arzobispo sa mga guho ng simbahan ng San Ignacio na isa sa pitong orihinal na simbahan sa Intramuros na nagtamo ng matinding pagkasira noong labanan sa Maynila taon nineteen forty-five. Kaugnay nito, tampok sa Centro de Turismo ang iba't ibang artifacts, mga kagamitan mula sa mga pinagdaan ng digmaan, gayon din ang isang amphitheater na magsisilbi ding event space. Ayon sa Intramuros Administration, ang naturang proyekto ay naging posible sa tulong ng Office of the President at unang ginang Liza Araneta Marcos, katuwang ang Department of Tourism at iba pang ahensya ng pamahalaan.
We want to make it more experiential. So we want to bring people to really like uh, experience like how it was before, um, experience, make it more, more engaging. It's actually a special request also of the First Lady that she wants Filipino people to have something, a place where it's interactive and something that we can, we can showcase to the world that we have something like this.
Samantala, ayon sa pamunuan ng Intramuros, target nilang buksan ang Centro de Turismo Intramuros itong papalapit na Miyerkules, ikalabindalawa ng Hunyo, kasabay ng Araw ng Kalayaan. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.